Tatlong Spartan lumalabas. Ay, apat pala. Panglima siya. Ginano nung kaya tapos yung may shield purple puno siya.
Wala, nahiya pa. Sinarado talaga yung gate. <laughs>
Pupunta yung mga mamaya sabihin ni giinom mo.
Sino mag-ano?
Kaya ako umuwi na eh.
Tol, ano tayo?
Sama ko.
Tayo.
Siyempre. Mga prito.
Yan, Ranger Fences.
Mga lasing na rin.
I love it! To the roof! Huwag ka na mag-ganyan. Huwag ka na mag-ano. Tank, ako na tank.
Live ko po.
Ano?
<laughs>
Gusin ka ulit. Spartan. Eto, si ano.
Eh, kung kanina pa tayo nag-ano, simula, di natapos na tayo. Ang tagal-tagal mo.
Damage build tayo, tol.
Eh, ilang pumunta pa ako doon sa ano, pabrika. Tao ng pabrika eh. Dinala ko yung backboard. Kailangan di pala.
<laughs> Damage build. Wow. <laughs> Okay lang ako. Dahil naamoy ko ang putay mo! Oh, ha, ha, ha. Okay lang ako.
Belo.
Kasi naamoy ko ang putay mo. Putay mo. Putay mo. Carmela.
Wala.
Carmela.
Palibot na kayo sa akin lahat.
Kanino na?
Ayun.
Kaya.
Ayan na, isa.
Ito pa ang isa.
Aulus. Aulus.
Hoy, putang ina nyo. Sige, magrambol pa kayo dito. Sige, sige, sige.
Lagi.
Ito, hindi na ano. Ano ang kalaban?
Ay?
Eh, puta.
Pangkatayin ko kayo eh.
Gago. Tangina ka, abnormal.
Bakit?
Tangina pati sa... Tingnan mo, tangina niya.
Gago dito mo.
Pati pala may ibang tao may ganito.
Ano?
Alam mo yan kung ano yan.
Oo.
Hoy! Putang ina nyo talaga.
Gago.
Ikaw marami ka niyan. <laughs>
Ano daw?
Yung tumatagos sa kanya.
Tangina
<laughs> Bibilangin ko, Bel, sa dalawa.
Hindi. Wait lang.
<laughs> Bakit?
Kasama si nanay. Oh.
Ano ba?
Yung isang red line kay Nanay Meds yan eh. Yung hiwalay sa akin eh. Ayun oh, tingnan mo. Oh.
Ay, andiyan ka pala.
Oo.
Ay, ang dami yung red line na 12 ah!
Ah, red 9.
<laughs> Grabe naman kayo, 12.
Tong ina do. Alam ko 11.
11 sa'yo?
Oo.
<laughs>
Putang ina. Niisip ko pa nga lang.
12 yung red line mo? Ay, 11 red line mo?
Oo. Tangina na. Magugulo.
<laughs> Naka-11 ka pala?
Gogo. Hindi nga seryoso, te.
<laughs> Oh.
Tinaray ko lang buksan yung ano kay Buday. Kung ano yung ano.
Ano yun?
Naka-11 ka pala. Tindi mo, ah. Naka-11 ka na pala. <laughs>
Gago, nakalagay sa akin nila. Nakalagay sa akin 12.
Ano ba ibig sabihin yun?
Wala yun.
Ah.
Kami lang yung nakakaalam nun.
Totoo, naka-11 ka na?
Tela. Hindi.
Oh, bakit sabi mo kanina 11, ikaw nagsabi. Sabi 11 lang akin eh. Oh.
<laughs>
Naka-11 ka na, Bel? <laughs>
Putang inang to. Nanggagago yata tong red. Tang ina kanina, 12 lang, ngayon 30.
Ano yan?
Ah, yung ano to, yung kapag may ganito, kung ilan na yung nakatalik mo.
Hindi. Sa amin na ano yan? Yung sa ano? Patingin nga. Saan ba inaano yan?
Eto oh.
Ah, sa OMG.
Yan oh.
Sa mga, sa ano?
Ano? Tap to play.
Wala lang yun.
Budoy, isa pa lang. Try nga na.
Sa'yo. <laughs> 30 lang ako. <laughs> Ang dami. <laughs> Wait, wait, wait lang. Grabe ka ba, Bel? 30! <laughs>
Tang ina mo na video pala, gago ka.
Oo, kanina pa. <laughs> May ebidensya ako. <laughs>
Hindi kasi mapapansin.
Oh, tinan mo na. Nagkamali pa kanina. 30 na pala. Di lang pala 11. Oh.
Hindi kasi.
<laughs> Patayin ka na nga. Mas